Napansin mo na ba kung paano mas marami pang sinasabi ang mga mata ng taong ito kaysa sa anumang salitang nabanggit na? Mayroong isang bagay dyan, isang tahimik na mensahe na sumisigaw para sa sinumang kayang tumingin lampas sa kilalang kaanyuan. Nararamdaman mo ito, hindi ba? Parang, sa likod ng titig na yon, mayroong isang bagay na nakatago, naghihintay para sa isang tao na makakaunawa. Ito ay isang halo ng katindihan at pag-aalinlangan. Isang tingin na, kung minsan, ay humahawak sa'yo, nakatingin sa'yo sa isang segundo na lampas sa normal, ngunit agad na lumiliko, parang nais itago ang kung ano ang nahayag sa isang sandali. Parang ang puso ay nais magsalita ng mas malakas kaysa sa isip, ngunit ang takot ay agad na pumipigil. At nandoon ka, sinusubukang unawain, ito ba ay sakit? Ito ba ay pangungulila? Ito ba ay pagnanasa? O baka naman ito ay isang bagay na hindi kayang ipangalan ng taong ito? Nararamdaman mo na mayroong hindi nasasabi. Na, sa kaibuturan, mayroong isang buong universo na nakatago sa likod ng mga mata na iyon, ngunit ang mga salita ay hindi kailanman lumalabas. Dahil ang takot ay nakakulong, dahil ang kawalang katiyakan ay hadlang, dahil marahil ang taong ito ay naghihintay na maintindihan mo nang hindi na niya kailangang ipaliwanag. O marahil sinusubukan niyang alamin kung hanggang saan ka aabot bago ka sumuko sa pag-unawa. Mag-ingat sa mga detalye. Sa paraan ng pagliwanag ng mga mata sa isang segundo kapag ikaw ay dumating, ngunit agad na nagiging mas madilaw. Sa pagkakaobserba ng taong ito sa iyo kapag akala niyang hindi mo siya tinitingnan. Sa refleksyon ng isang katotohanan na nagkukubli sa likod ng isang ngiti na hindi palaging tapat. Dahil, minsan, ang titig ay nagsasabi ng lahat ng hindi kayang bigkasin ng mga labi. At nararamdaman mo. Kahit na sinusubukan mong baliwalain. Kahit na nagkukunwaring hindi mo napapansin. Nandoon ang isang bagay. Isang bagay na humihiling na mapansin kahit sa katahimikan. Isang bagay na kailangan mong maunawaan bago maging huli na ang lahat. Alam mo na ba kung ano ang sinusubukan ng tingin na ito na ipaalam sa iyo? At kung sakaling nagkakamali ka sa pag-isip na may oras pa? Dahil ang katotohanan ay hindi nag-aantay ang oras. Dumadaan ito, tahimik, habang ikaw ay nag-aalangan. Habang nagpapanggap na hindi mo nauunawaan. Habang naghahanap ng dahilan para hindi kumilos. Pero, paano kung ang taong iyon ay naghihintay lang para sa iyong pag-unawa? Na sa wakas ay makita mo ang mga salitang hindi kailanman binanggit. Na makikita mong, minsan, ang katahimikan ang pinakamalakas na sigaw na maaaring ibigay ng isang tao. Dahil may hangganan ang paghihintay. May isang sandali kung kailan ang kaluluwa ay napapagod na sa pagsisikap na maunawaan. At kapag dumating ang sandaling iyon, ang tingin ay hindi na humihiling, hindi na humihingi, hindi na naghahanap. Ito ay nagsasara. Ito ay nawawala. At sa mga pagkakataong iyon, maaaring huli na upang maunawaan ang kung ano ang maaari pang maunawaan sa ngayon.
Kung talagang magbibigay pansin ka, mapapansin mong may pagkakaiba sa pagitan ng isang tingin na nagnanais na madecrypt at isang tingin na sumuko na sa pag-unawa. Nararamdaman mo ba ang pagkakaibang iyon? O naghihintay ka pa rin ng mas maliwanag na tanda? Naniniwala ka pa bang sasabihin ng taong iyon, ng eksakto, kung ano ang maaari mo nang naisip batay sa iyong tingin? Ilang beses mo nang naramdaman ang kilig ng makatagpo ng tingin mula sa taong iyon? Ilang beses mong napansin ang pag-aalinlangan, isang halos pagkumpuni, isang anino ng isang bagay na maaaring nasabi, ngunit muling pinalunok sa huling saglit. Hindi lang ito bunga ng iyong imahinasyon. Pero kung patuloy mong pababayaan ito, magiging isa ka sa mga kwentong hindi nangyari dahil walang nagkaroon ng sapat na tapang upang aminin ang nararamdaman. At paano kung ikaw lang ang tanging tao na makakapagbago nito? At paano kung ang taong iyon ay naghihintay lamang ng isang galaw, isang kilos, isang palatandaan na hindi siya nag-iisa sa gulong ng damdaming ito? Dahil, minsan, ang lahat ng kailangan ng isang tao ay isang dahilan upang hindi sumuko. Isang dahilan upang patuloy na subukang maintindihan. Ngunit kailangan mong tanungin ang sarili mo, handa ka na bang malaman ang katotohanan na nakatago sa titig na iyon? Dahil ang pag-unawa ay nangangahulugang pagtanggap ng responsibilidad para sa mga susunod na hakbang. Nangangahulugan ito na wala ng pagtakip-takip na hindi mo ito napansin. Na wala ng pag-arte na parang hindi mo alam. Kaya tumingin ka ulit. Tumingin ng mas mabuti. Sa pagkakataong ito, nang walang pagmamadali. Nang walang takot. Nang walang paglihis sa sandaling ang titig ay masyadong matindi. Dahil sa sandaling iyon, doon lumalabas ang katotohanan. Diyan nakatago ang sagot sa lahat ng mga tanong na iniiwasan mong itanong. At kung sa huli, ang kailangan lang ng taong ito ay para makita mo siya sa wakas. Na ikaw ang patunay na may halaga ang maniwala na may isang tao, isang araw, na maaaring umunawa ng hindi kinakailangang magsalita. Ang mga mata mo ay nakasalubong ang sa kanya ng maraming beses. Naramdaman mo na ang epekto nito. Napansin mo na mayroong isang bagay doon, isang kahulugan sa likod ng bawat tahimik na palitan. Ngunit hihintayin mo bang mawalan ng liwanag ang titig na iyon bago ka kumilos? Dahil kapag ito ay nawala, hindi na ito muling makakakita ng liwanag katulad ng dati. At kung, kapag ang titig na iyon ay sa wakas na nawala, mapagtanto mong nawala mo ang tanging pagkakataon na malaman kung ano ang naroon. Sa tingin mo ba'y maaari mong ipagpatuloy ang buhay kasama ang pagdududang iyon magpakailanman? Dahil kapag nawala na ang liwanag, hindi na ito babalik. Hindi sa parehong paraan. Hindi na may parehong intensidad. Ano ang humahadlang sa iyo para tumingin ng malalim ngayon at harapin ang katotohanang ito? Ang takot na malaman na palagi mo nang alam. Ang pangamba na sa pagtanggap wala nang daan pabalik.
Dahil mula sa sandaling naintindihan mo kung ano ang sinasabi ng isang titig, wala nang excuses. Wala nang paraan para magpanggap na hindi mo alam. At ngayon? Maghihintay ka na lang ba? O sa wakas ay papayagan mo na bang makita? Dahil ang katotohanan ay, ang tingin na ito ay di na makatanggi sa mga paghihintay. Sa bawat araw na nagdadaan, unti-unti itong sumus. Sa bawat segundo ng katahimikan, natututo itong mas mahusay na magtago. Nararamdaman mo ba ito? Ang pagkakaiba sa pagitan ng isang tingin na nananawagan na basahin at isang tingin na, unti-unti, ay tumatanggap na hindi ito kailanman mauunawaan. Marahil napansin mo na nagsimula ng dalhin ng oras ang mga bahagi ng liwanag na ito. Na ang tingin na yon ay hindi na kumikislap tulad ng dati kapag natutuklasan ang sayo. Na may something na noon ay pag-asa at ngayon ay unti-unting nagiging pagtanggap. Sa pagod. Sa pamamaalam. At ang tanong ay, hihintayin mo ba hanggang matanggal itong ganap na? Hanggang wala nang maibabalik? Hanggang huli na ang lahat? Dahil kung may isang bagay na itinuturo ng buhay, ito ay na wala ni isa ang nagtatagal magpakailanman. Kahit na ang mga tingin na dati ay nagdadala ng buong mundo sa loob nila. Isang araw, ang tingin na ito ay makakatagpo ng iba na maiintindihan ito nang hindi na kailangang mangusisa. At kapag nangyari iyon, marahil maiintindihan mo ang bigat ng hindi pagdama ng mayroon pang panahon. Napatigil ka na ba upang isipin kung ilang kwento ang hindi nangyari dahil may isang tao na nag-atubiling masyadong mahaba? Ilang damdamin ang inilibing habang buhay dahil walang sinuman ang nagkaroon ng sapat na lakas ng loob upang ipaglaban ang mga ito? Ilang tingin ang nasayang dahil may isang tao na inisip na mayroon pang oras. Ngunit ang oras ay hindi garantiya ng anuman. Ang bukas ay walang ipinapangako. At habang nawawala ka sa iyong sariling mga takot, ang tingin na ito ay unti-unting naghahanap ng lugar kung saan maaari itong magpahinga. Dahil ang bawat pagod na tingin ay isang araw magbibigay daan. At kapag nagbigay daan ito, hindi na ito kailanman magiging kapareho. Kaya tumingin ka ngayon. Hindi mamaya. Hindi kapag ito'y maginhawa. Hindi kapag huli na. Tumingin ka ngayon habang mayroong pa ring isang bagay na dapat makita. Habang ang tingin na ito ay may dala pang pag-asa. At kung, pagkatapos ng mahabang panahon, ang lahat ng hinahangad ng taong ito ay ang iyong wakas na pagkaintindi. Na sa wakas ay napagtanto mo kung ano ang naririyan sa buong panahon? Ano ang gagawin mo ngayon na alam mo na? At ngayon na alam mo na, ano ang natitira? Magpapatuloy ka bang magpanggap na walang nangyayari? Maghihintay ka ba na ang oras ang magbura sa lahat ng mag-isa? Dahil kung titingnan mo ng mabuti, hindi na ito ang dating tingin. Yung kislap na naroroon noon ay wala ng parehong lakas. Hindi dahil sa kakulangan ng damdamin, kundi dahil walang sinuman ang makakapanatili ng isang bagay na walang natatanggap na tugon. Tumingin ka ulit, pero sa pagkakataong ito, tumingin ka ng may tapang.
Tingnan mo ang lampas sa halata. Dahil sa likod ng tingin na ito, may mga tanong na hindi kailanman naisulat. May mga salitang naging bihag ng maraming beses at ngayon ay parang nawawalan na ng kahulugan. May bigat na dati ay isang bulong lamang, pero ngayon ay sumisigaw, nakakapasakit, sumasakal. Napapansin mo kung paano nagbago ang tingin na ito. Kung paano dati ito ay pag-asa. Kung paano dati ito ay isang imbitasyon. At ngayon ito ay halos isang pamamaalam. Pero mayroon ka pang oras. Hindi marami pero mayroon. Ang tanong ay, gagawin mo ba ang anuman sa natitirang oras na ito? O sayangin mo ito sa parehong paraan na ginawa mo hanggang ngayon? Dahil, kung patuloy kang maghihintay, darating ang oras na hindi na ito magiging naroon. At, kapag hinanap mo ulit, makikita mo na lamang ang isang walang laman na tingin, walang sagot, walang damdamin. Hindi dahil sa kakulangan ng damdamin, kundi dahil ang lahat ay may hangganan. Hanggang sa paghihintay. At ngayon? Handa ka na bang harapin ang lahat ng ito? Sa ideya na, balang araw, ang tingin na ito ay hindi na sayo upang bigyang kahulugan. Dahil kung may isang bagay na mas masakit kaysa sa mawalan ng isang tao, ito ay ang mapagtanto na ang taong iyon ay narito pa rin, ngunit hindi na siya tumitingin sa iyo sa parehong paraan. Na hindi na siya naghahanap sa gitna ng karamihan. Na hindi na siya bumababa ng tingin kapag ikaw ay lumalapit. Na hindi na siya umaasa na maintindihan mo. Handa ka na bang makita itong mangyari? Upang masaksihan ang eksaktong sandali kung kailan tumigil ang tingin na ito sa pagmamakaawa at simpleng sumusuko na. Kung nararamdaman mong mayroong isang bagay doon, ito ay dahil mayroon. At kung mayroon, bakit patuloy na magpanggap na hindi mo ito nakikita? Ano ang kinakatakutan mong matuklasan? Na laging nakikita. Na laging nandyan, sa harap mo, nag-aantay. Mas tingnan mo ng mabuti dahil maaari itong maging huli na pagkakataon mo. Baka ito na ang huling pagkakataon na ang tingin na ito ay tumingin sa iyo na naghihintay ng sagot. Dahil may limitasyon ang lahat. At walang nagnanais na maging tanong na walang makuhang sagot magpakailanman. Kaya, ano ang gagawin mo tungkol dito? Magpapatuloy ka bang nakatayo? Magpapatuloy ka bang nagpapanggap na hindi mo naiintindihan? O sa wakas, tititigan mo ang mga mata ng taong ito at sasabihin, nang walang takot, nang walang pag-aalinlangan, nakikita kita. Dahil sa huli, marahil ito lamang ang talagang nais niya sa buong panahon. Makita. Maunawaan. Maramdaman. Bago maging huli na ang lahat. At kung huli na nga. At kung, habang nagdadalawang isip ka, ang kinang ng tingin na yon ay tuluyan ng nawala. Ramdam mo ba yon? Ang kaibahan sa pagitan ng isang tingin na patuloy na umaasa at isang tingin na sumuko na. Dahil may oras na ang kaluluwa ay tunay na napapagod. Napapagod na humiling na maunawaan. Napapagod na manawagan para sa pagkilala na kailanman ay hindi dumarating. Napapansin mo ba ang kawalan?
Dahil dati, ang tingin na yon ay hinahanap ka. Dati, ito ay humahawak sa iyo ng isang segundo pa, na tila nag-aantay na sabihin mo ang isang bagay, na gawin mo ang isang bagay. Dati, ito ay may kwento na ikikwento. Pero ngayon-ngayon, hindi na ito naghahanap sa iyo. Hindi na ito nagtatangkang magtago kapag nahuhuli mo itong nakatitig. Ito ay basta dumadaan sa iyo na tila wala nang iba pang dapat sabihin. At marahil yon na nga. Wala nang ibang dapat sabihin. Wala nang ibang dapat maunawaan. Dahil naghintay ka ng sobra. Nagpanggap kang hindi mo nakikita sa napakahabang panahon na ngayon ay wala nang natitira para makita. Ano ang natira pagkatapos nito? Isang kawalan? Isang nakakabinging pakiramdam na may mahalagang bagay na nawala nang hindi mo man lang sinubukang hawakan. Dahil sa kaibuturan, alam mo. Alam mo na palagi. Hindi mo lang nais aminin. Hindi mo lang gustong harapin ang bigat ng katotohanan. Pero ngayon, nakaharap mo na ang katotohanan. Pero, sa pagkakataong ito, hindi na ito nagmamakaawa. Nararamdaman mo ba ito? Ang banayad ngunit mabagsik na pagkakaiba. Dati, may init. Ngayon, tanging ang sobrang lamig na hindi mo maipaliwanag ang naririto. Dati, may pag-aalinlangan. Ngayon, tanging katiyakan na ang nandyan. Pero hindi ang katiyakang nais mo. Ang katiyakang natapos na. Na walang natitira roon na naghihintay sa'yo. At masakit, hindi ba? Kasi akala mo ay may oras ka pa. Akala mo ay maaari mong ipagpaliban ang sandaling ito. Pero ang oras ay hindi nagpapatawad sa mga nag-aantay ng sobra. Ang oras ay hindi nag-aabiso kapag lumipas na ang huling pagkakataon. Tahimik itong kumukuha. Tulad na parang hindi ito kailanman umiiral. Ngayon sabihin mo sa akin, ano ang gagawin mo sa kawalang iyon? Magpapanggap ka bang wala itong kahulugan? Susubukan mong kumbinsihin ang iyong sarili na walang halaga ang lahat ng ito. O sa wakas ay aaminin mong nawala ang isang bagay na hindi mo dapat pinakawalan. Dahil, sa sandaling mawala ang isang tingin, hindi na ito magiging pareho. At ngayon, marahil, ikaw na ang maghahanap ng mga araw para sa isang liwanag na hindi na umiiral. Ngayon na alam mo na, ngayon na hindi mo na maitatago na nakita mo na, ang tanong ay, ano ang gagawin mo dito? Kasi may isang puntong walang balikan. Isang sandali kung saan lahat ay nagbabago kahit hindi mo agad mapansin. Ang tingin na dati umaasa, ngayon ay napapagod na. Ang pag-asa na dati nagniningning, ngayon ay nagsasara. Nararamdaman mo ba ito? Ang pagkakaiba sa pagitan ng isang tingin na patuloy na naghahanap sa iyo at isang tingin na hindi na nagmamalasakit na mapansin. Dahil may hangganan ang paghihintay. At kapag umabot na ang hangganang iyon, walang ingay, walang pamamaalam. Tanging katahimikan.
Isang kawalan kung saan dati may inaasahan. Ang pinakamalalang bagay ay hindi ang mawalan. Ang pinakamalalang bagay ay mapagtanto mong nawala ka na kapag wala nang magagawa. Tingnan ang nakaraan at makita ang lahat ng pagkakataong napalampas mo, lahat ng tsansang naroroon, bukas na bukas, pero sobra kang nag-alinlangan upang makuha. At ngayon? Ngayon marahil ay huli na. Pero totoo bang huli na? Kung may natira pang bahagi sa'yo na nag-udyok sa'yo na patuloy na makinig sa mensaheng ito hanggang sa ngayon, maaaring hindi pa ito tapos. Maaaring mayroong huling sandali, isang huling tingin na nag-aantay na maunawaan mo. Ngunit ang oras ay hindi hihintay dito magpakailanman. Hindi nag-aawit ang oras para sa mga taong matagal kumilos. At kung matutulog ka ngayon at paggising mo bukas, mapagtanto mong ang tinging iyon ay hindi na naghahanap sa'yo. Na ang kinang na minsang naroon ay nawala na. Kaya mo bang harapin ito? Kaya mo bang daladalhin ang kawalang ito ng walang tanong, araw-araw, kung ano ang mangyayari kung tiningnan mo ito sa tamang oras? Maaari mong piliing magpanggap na hindi ito mahalaga. Maaari mong ipagpatuloy ang pamumuhay na parang hindi mo nakita ang mga senyales. Ngunit ang oras ay mabagsik sa mga pumipiling balewalain ang kanilang nararamdaman. Sa ilang pagkakataon, maaaring sa hindi mo inaasahang sandali, ang kawalang ito ay mahahabot ka. Mapapansin mong nakatingin ka sa paligid, naghahanap ng bagay na wala na rito. At, pag napagtanto mong nawala na, mauunawaan mong may mga bagay na hindi na bumabalik. Kaya tumingin ka ngayon. Hindi mamaya. Hindi kapag ito ay maginhawa. Hindi kapag huli na. Tumingin ka ngayon habang may natitira pang nakikita. Habang ang tinging ito ay may dalang pag-asa. Dahil kapag ito ay nawala, wala nang saysay ang muling paghanap sa mga naiwan. Kung may kahulugan ang mensaheng ito para sa'yo, gusto kong malaman ang iyong nararamdaman tungkol dito. Napagtanto mo na ba na huli na ang lahat at may umaasang maintindihan mo ang isang bagay? Nakalimutan mo na ba ang isang tingin hanggang sa tuluyan na itong nawala? Mag-comment dito sa ibaba at ibahagi ang iyong karanasan. Kung ito ang pagninilay-nilay ay may epekto sa iyo, i-like mo ito dahil maaaring ito ang mensahe na kailangan ng isang tao ngayon. Mag-subscribe sa channel para sa mas marami pang ganitong nilalaman. Dahil may mga katotohanan na kailangan ng ipahayag bago pa huli ang lahat.